Halos isang linggo bago ang balik-eskwela, abala na ang ilang paaralan sa Baguio City sa pagsasagawa ng Brigada Eskwela. Pero maliban sa maayos na mga pasilidad, tinututukan din ang kalusugan ng mga mag-aaral.
Usually, uh, sa first week ng classes, nagkakaroon naman ng mga orientations ang mga teachers. So bawat teacher, nagkakaroon sila ng orientation sa kanilang mga parents. So parts o kasama sa orientation ay kung paano maalagaan ang health ng mga bata. Kung pa sa pagpasok nila sa school, pag-uwi, yung health nila at yung safety nila sa school. Kasama doon yung protect, protection uh, against sa uh, ulan and sa uh, yung mga tuwing may malalakas na ulan.
Para matiyak ang malusog na balik-eskwela ng mga mag-aaral ngayong taon, alok ng Department of Health ang libreng serbisyong medikal sa ilang paaralan sa bansa. Ito ay ang paghatid ng libreng konsultasyon at mga basic health services sa mga guro, magulang at mga mag-aaral. Ang pakikiisa ng Department of Health sa mga Brigada Eskwela ay isa lamang sa layunin ng D O H para matiyak ang malusog na pangangatawan ng mga mag-aaral, lalo na ngayong tag-ulan.
So yan ang partnership natin. Nagmungkahi rin ako na tulungan tayo ng DepEd sa larangan ng mga problema sa kabataan, sa vaping, sa unplanned pregnancies, sa ano yan, road safety, sa H I V, sa nutrition, at uh, marami pang iba.
Parte rin ito ng direktiba ng Administrasyong Marcos para sa malusog na pamumuhay ng mga kabataan. Tiniyak naman ng ahensya na magtutuloy-tuloy pa ang ibang serbisyo nila para sa mga mag-aaral hanggang sa magtapos ang school year two thousand twenty-five to two thousand twenty-six. Vanessa Bugtong, R N G News.